Sa iba pang balita, binaha ang ilang lugar sa Davao City dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan doon. Ang ilang mga residente humingi pa ng responde sa social media. Ang detalye sa report ni Jason Amisola ng P T V Davao.
Kailangan ko po ng tulong.
Humihingi ng saklolo ang isang Dabawenyong netizen sa pamamagitan ng Facebook Live matapos umabot hanggang bubong ang level ng tubig baha sa kanilang lugar. Anya, kasama pa niya ang kanyang tatlong mga anak at wala na silang nasalbang gamit dahil sa bilis ng pangyayari. Sa video rin ng isa pang netizen, nakunan pa nito ang dahan-dahang pagpasok ng tubig baha sa kanilang bintana sa Caliraya, Bago Aplaya. Umabot na sa bewang ang baha, nataranta na sila kung papaano makalabas sa kanilang bahay. Sa San Francisco de Asis Village naman, hanggang dibdib na ang taas ng tubig. Kung medyo kalmado ang pagtaas ng baha sa ibang lugar, sa Samantha Homes, Bago Gallera, Davao City, malakas ang daloy ng tubig. Instant ilog kung titingnan ang mga daanan.
Up, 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 up.
Nakunan din ng mga netizen na residente sa nasabing lugar ang dahan-dahang pagkaanod ng mga sasakyan. Ganito ang sitwasyon sa ibang mga bahay sa Samantha Homes sa Bago Gallera. Puno ng putik ang mga bahay. Naabutan pa sa P T V News Team ang singkwenta anyos na vegetable vendor na si Arlene na naglilinis sa palibot ng kanyang bahay. Naanod ang ilang mga gamit, lalo na ang kanyang mga paninda. Makikita rin sa kanyang mga mata ang takot dahil muntik madala sa baha ang kanyang isang anak.
Unta matabangan mi diri bisan sa ginagmay lang. Kung unsay ikahatag nila sa amoa, magpasalamat mi. Kay grabe kaayo ang hitabo. Ambot makarecover pa ba mi o unsa? Magampo na lang mi sa Ginoo.
Sa report mula sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, nakaranas ng pag-ulan ng Davao City dahil sa epekto na dala ng easterlies at localized thunderstorms. Walo na mga barangay ang naapektuhan ng urban flooding. Nagkaroon rin ng mga street flooding sa ilang parte sa lungsod. Sa kanilang datos, nasa one hundred twenty-seven ka mga pamilya ang apektado sa pagbaha sa Davao City. Wala namang naitalang namatay o casualty sa nasabing insidente. Sa ngayon, pinaplano pa ng mga nagmamay-ari nitong mga nasirang sasakyan ang kanilang mga gagawin. Lalo pat unang pagkakataon ito na nangyari ang malakas na pagbaha dito sa nasabing lugar. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Bayan.